Aries, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na hambog kukuhanan ka ng oras na swerte. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:35 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay dilaw kukuha sa iyo ng buenas na oras. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo.
Leo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig magyabang, at malakas kung magsalita, kukuhanan ka lang niya ng oras mong buenas.
Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay 3:00 hanggang alas 6:20 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masinop sa iyong napanalunan para mapahaba mo pa ang oras na buenas, at huwag kang magbalato sa hindi mo kasama pumunta.
Libra. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Kulay pula ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan, at sa player na madumi ang mukha. Scorpio. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:35 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na mahilig uminom ng alak kukuhanan ka ng oras na buenas. Sagittarius. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng umaga, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player na malalaki ang tainga. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, nang walang kukuha sa iyo ng oras na swerte kung nananalo ka na. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na malalaki ang mata. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso dahil kukuhanan ka ng mga oras mong buenas.